Sige ah.
Ano po?
Yo, ready, go!
Tao?
Hindi.
Bagay?
Hindi.
Pagkain?
Oo.
Ah, adobo?
Hindi.
Manok?
Hindi.
Pakbet?
Hindi.
Ampalaya?
Hindi.
Gulay?
Hindi.
Karne?
Hindi.
Ulam?
Hindi.
Pagkain?
Hindi.
O kanina sabi mo, oo. Oh. Bagay?
Hindi.
Isda?
Ilang oras na?
Hindi.
Ayan na po, 30, magpo 40 seconds.
Lumilipad?
Hindi.
Sa bahay?
Hindi.
Kotse?
Hindi.
May gulong?
Hindi. Pwede English.
English ba o Tagalog?
English.
English, okay.
English? English ba to o Tagalog?
Yeah, you said the food. You said yeah.
Food. Okay, chicken?
No.
Ah, tell, tell, tell to him na in English daw. You ask him to in English.
One minute.
Okay, is it English?
Yes.
Fruit?
Yes.
Uh, apple?
Yes!
Eh.
Oh, mali.
Oh.
Like
Pineapple?
Yes. Um, paano ba?
Mali.
Mali? Ah. no.
No. Fruit?
Yes. Tagalog.
Ah, <laughs> Joe, masakit ang ulo ko.
Oh. Wala na. Ano na?
English, Tagalog.
Tagalog.
Oh, kanina English. Ah,
Sabi siya, hindi ka rin kasi alam eh.
ubas?
Ilan na second?
Hindi.
Ay, ilan na?
Ah,
10 seconds. 9,
apple?
Hindi.
8,
Pakwan?
Hindi.
7, 6,
Avocado?
Hindi.
5,
Melon?
Hindi.
4, 3, 2,
Balimbing?
Hindi.
1. Time's up!
Banana?
Hindi.
Time up, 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 up!
Mansanas eh.
Mansanas? Apple?
Sabi mo mama pwede.
Mali! Tagalog to eh.
Pwede nga English eh.
Tagalog yun eh.
Ay, hindi pwede.
Anak ng tatay, nagtagalog ako, English daw.
Lola ko to.
Okay, ako, ako naman po ang magtatanong kung oo, pwede.
Pwede nga English nga.
Hindi pwede!
Lola ko to.
Oh, ikaw na magtanong.
Okay, ako naman, ako naman ang magtatanong kay ano, Ma'am Eby, oh.
Ayoko na.
Ako naman ang magtatanong.
Sinabi niya, tinatanong, Mami yan. Sabi ko, hindi mo alam to. Eh, sabi ko, Tagalog yan, apple.
Okay, ako na, ako naman ang magtatanong kay ano.
Ano ulit? Sabi sa akin.
Bago nung ina English? Oo. Tagalog?
Hindi, akala niya may.
Hindi.
Hindi ko alam ano fruit eh.
Kaya nung sinabi mo, apple, o, di ba akala niya tama ka na?
Oo.
O, sabi ko, mali, mali, kasi nga Tagalog eh.
Oo.
Ah.
Okay, ako naman po magtatanong sa kanya.
Nagtagalog ba uh, Apple, English?
Okay, Ma'am Eby, ako naman po ang magtatanong.
Ewan ko, oo.
Oo, wala pa, wala pa nakakuha.
Oo.
Oh.
Ano?
Ika, Aaron!
Kaya.
Mami Ebi, dali. Ikaw muna.
Ay.
Sino maghula? Ay, si Mami Ebi na.
Ako, hindi ako, dahil inalaan kami. Ay.
Hulaan, di mo naman nahulaan.
Yun nga po, ako pang nagula.
Bilisan nyo, huwag yung katulad na ng English.
Sige po, sige po.
Oo.
Kala niya pwede English.
Prutas?
Ako po yung mag ako po magsasabi ng oo, oo, pwede, pwede.
Hindi.
Hindi, hindi.
Ano ba to talaga English speaking o ano? Sumakit yung tiyan ko.
Ayan siya.
Ah, ano pa?
Teka, wala na akong maisip eh.
Sabi ko, anong chicharon sa English? Wala. Ano? Crispy. <laughs> Bago isa.
May mapahula ka dyan.
Pork.
Pahula.
Ako wala pa. Ikaw na. Ah, takot ako.
Ayan na, ayan na.
Yan, yan. Matakot ako. Ah, tayong dalawa, oh.
Oh, sige. Eh, ito, hindi English?
Ayaw ano na eh.
English?
Oo.
Ah.
Hindi. Ano? Tagalog? Hindi.
Sinabi niya na kami Tagalog eh. Hindi mo pa naka...
Ano ba talaga?
Bago na wala.
Sinabi niya na Tagalog eh.
Sabi ko, apple?
Ako mag-ano mo.
Ah, eh. Bago English pa, Tagalog pala. Ano ba yan?
Ay, tita, tita.
Oh.
Patay na, patay muna ako, Tiko.
Ayaw na ko naman. Ayaw mo na makita.
Ano yung timer? Ay, di pala. Ano yung timer dito?
Ayun na, nakaandar na.
Ah.
Dali.
Hawakan ko.
Wala, di ko naman sinabi.
Hawakan ko, hindi ko titignan.
Ready, set, go.
Tagalog?
Abo.
Bagay?
Hindi.
Tao?
Abo.
Teray?
Hindi.
Ah, tao ah?
Abo.
Artista?
Ay, hindi, pwede po, pwede. Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi.
Tao?
Pwede.
Ha?
Pwede.
Ah, abogado?
Hindi.
Teacher?
Hindi.
Police?
Hindi.
Bumbero?
Hindi.
Ano ba to? Ah, trabaho?
Hindi.
Tao?
Opo, pwede.
Ako?
Hindi.
Edric?
Hindi.
Si Antine?
Hindi.
Si Teresita?
Hindi.
Ikaw?
Hindi.
Si Ezekiel?
Hindi.
Taga rito?
Hindi.
Ay, hindi. Taga saan?
Ah.
Hindi.
One minute.
Taga Lopez Jaena?
Hindi.
Pag ganun, hindi, hindi.
Bayani?
Hindi.
Ba't malaki mata mo?
Hindi.
Nagigigil
Hindi.
Ah, ah, artista?
Hindi.
Diyos ko po, si Ompong?
Hindi.
Si...
Hindi.
Si Uncle, si Daddy Chris?
Hindi.
One, one category.
Diyos ko, ano ba? Isang kategorya lang.
30 seconds left.
Ah, ah, pangalan ng tao?
Hindi.
Pero tao?
Abo.
20
Matangkad?
Hindi.
seconds left.
Ano yan? Si Kiko?
Hindi.
Si Aaron?
Ten,
Hindi.
Nine, eight, seven, six,
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Na, nakakaano to.
eight.
Balikat. Ang tao,
Ten.
Tangina, magkatibang ulo.
pwede po yan bigyan tao, katawan.
Ako.
Katawan ng tao.
Sabi ko, tao to? Oo, oo. Di ba?
Ako, teka lang.
Pwede po, pwede. Sabi ko, pwede.
Babae, lalaki.
O, si Aaron naman, si Aaron.
Kuya.
Kahit ano po.
Oo, hindi lang. Dali yun eh.
Oo, hindi lang.
Pag nanalo, oh, 20.
Wag mo ko, wag mo ko pahirapan, loko.
Oo, hindi lang. Oo, hindi lang po mami.
Ano?
Sagutin ko lang, opo. Oo, hindi.
Oo, hindi pwede. Okay?
Ay.
Bilisan mo ha.
Pag sabi English, ano ah.
Tao, oo, balikat. Ang aso may balikat din.
Yes.
Kala ko pangalan ng tao. Una kong inano si Teray na eh.
Huwag mo sabihin ha, huwag mo sabihin.
Ano na yung kailangan ko?
Huwag mo pakita kay Mami Eddie. Sino ba mag...
Si Mami, ikaw? Ikaw si Mami Ebi.
Di mami, ano, ano, oo, hindi lang.
Game, game. Oh, game.
Ready, set, go.
Tagalog?
Hindi.
Ah?
English?
Oo.
Ah, bagay?
Mm, pwede. Hindi.
Gulay?
Hindi.
Prutas?
Pwede.
Oh, oh teka muna, wala na akong
Uy.
Teka, teka.
makita eh. Prutas?
Bulong mo, bulong mo.
Pa, pa,
Hindi, pa sabihin mo yung word sa kanya. Baka hindi niya.
Wala na, narinig na.
Ano daw?
Nilibot niya.
Bagay?
Hindi, sagutin mo kung si Mami Ebi kung, kung
Ay.
Bagay?
Pwede.
Kumot?
Hindi.
Ah, nasa kwarto?
Hindi rin po.
Binanggit mo na sa kanya?
May hangin?
Di po. Ay, hangin.
Ha?
Pwede, pwede.
Hangin. Pwede.
Pwede, oo, hindi.
Electric fan?
Hindi.
May utot?
One minute.
Pwede. Hindi. Ang gulo nun.
Anong gulo dyan?
May hangin?
Doon
Apo.
Lobo?
Pwede.
Bola?
Hindi.
May, may hangin?
Hayaan mo siya.
Gulong?
Hindi.
Bagay?
Pwede.
Air condition?
Pwede. Pwede mo Ah.
Thirty seconds.
Gulo.
Hayaan mo
Ele-
Ang gulo yun rin po.
siya.
electric fan? Ang putya naman, ang ganito kalaban mo eh.
Uy! Ay, ay, ay.
Eh, ang gulo niya.
Ang gulo.
Ilan, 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 ilan?
Electric fan.
Twenty seconds.
20 seconds.
Pambomba?
Pwede.
Pambomba, pwede rin.
Tama ba? Pwede.
Fire extinguisher.
8, 7, 6,
Pwede.
Six,
Oh.
5, Five, four, three, two, one.
One.
Wala na.
Ano yan?
Ang gulo naman.
Ang sagot mo ay...
Torototo.
Torotot na eh. Pwede.
May hangin ba yan?
Opo, nilagyan ng hangin.
Oh! Ito, turu, tu, tu, turu, tu, tu, oh.
Parang nakalaro ko si Mami Te. Wala pala English, oo.
Mamaya matutulog ako, may headache.
Ay, naku.
Oh, sino kasunod? Ikaw na, ikaw naman manghuhula.
Tito.
Oo.
Tito naman, Tito.